So what's up guys? Andito na naman tayo, si Boss Bran. So meron tayong mga pag-uusapan ngayon, ngayong vlog natin, no? So ito ay mga pangyayari sa eleksyon. Alright, yon, yon, yon. Number one, mga plastikan ng mga kandidato. Siyempre, yung mga kandidato na nagkakasalubong sa isang parada, no? Uh, nandyan yung magbabatian sila pero alam naman nila sa sarili nila na magkalaban sila. So pagkalagpas na pagkalagpas lang nila nung after nila magbatian, sigurado iba na yung sinasabi niya sa mga tao na gustong bumoto sa bawat isa. So yun, isa yun sa mga eleksyon natin, no? May mga plastikan na tao na mga kandid kandigago nga yung sabi, di ba? Mga kandigago. Hindi siya kandidato. Pangalawa, no? Yung buraot sa mga tatakbo sa mga eleksyon. So, andyan yung tipong may mga inuman, no? May mga magiinuman, tapos biglang may pa tawag-tawag pa kayo sa mga tatakbo na, "Kagawad! Kagawad!" Tapos andyan pa yung isa niyong tropa na manghihingi, mambuburaot, no? "Kagawad, baka pwede naman, isang bote lang." Oh, lasing na lasing na, mga pare. Pinili niyo yung bisyo niyo, bakit wala kayong pambili ng alak niyo? Di ba? So yun, isa yun sa mga pangyayari sa eleksyon, yung mga mambuburaot. Pangatlo, pangatlo, para naman sa mga kandidato, no? Ginagawang hanap buhay yung pag-upo sa pwesto, no? Sa pwesto. So yung tipong, hindi ko naman nilalahat, no? Pero may mga low level tayo ng mga kandidato. Siguro talaga yung puso nila gusto nilang tumulong, no? Pero syempre, unahin muna natin yung pamilya natin, no? Ayusin mo muna yung buhay mo bago mo ayusin yung barangay nyo, di ba? Dahil dun pa lang makikita na ng tao kung ano estado ng buhay nyo. Kaya wag nyong gawing hanap buhay. Di ba? Di ba? Di ba? Yun, pang-apat. Wakanda forever. Ayan. Pang-apat, no? Yung mga kandigago na naman na puro pangako. Gago ka ba? <laughs> Sira ulo ka ba? Yan, isa yan sa mga puro pangako na napapako. Ano na yan, sunog na sunog na yan. Alam na alam na yan ng mga tao. Siguro naman this time matalino na tayo, no? twenty twenty-three na, mga boss. No? twenty twenty-three na, pero ayun, marami pa rin mga gustong tumakbo na puro pangako. Andyan yung, andyan yung kapag ka nahalal, no? Sigurado, hindi nyo na makikita yan sa barangay man or kung saan man sa City Hall, no? Yan, marami, maraming ganyan na kandidato, kandigago.
<laughs> So, yan. Sana wala nang ganyan, no? Pero napaka-imposible, no? Hindi mawawala yan. Yung isang kandidato na yan, ha? Puro pangako, puro plataforma, pero hindi naman ginagawa, di ba? So, isa yun, mga boss. So, panglima, high five. Yung balimbing, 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 balimbing. Sa pagiging balimbing ng isang kandidato, no, yung tipong kahit kapartido niya, no, kasama niya, pero yung puso niya nandun sa kabila, sa kabilang partido. At meron din naman mga balimbing sa mga botohan mismo, no? Yung tipong kayo, magkakapartido kayo, pero sasabihin mo sa angkan mo o sa pamilya mo na ikaw lang ang iboto. Para yung bilang ng boto sa'yo lang mapunta, no? Grabe, grabe, ganun yung klase ng isang balimbing, no? So sana this time yung mga tatakbo ngayong twenty twenty-three barangay election, no? Sana naman sundin natin yung mga pangako natin, no, sa mga botante. Yung mga nakasulat sa plataforma nyo, sana naman sundin nyo. Huwag nyo gawin mga tanga yung mga Pilipino, no? Yung mga bumoto sa inyo, tiwalang-tiwala sa inyo, no? Tiwalang-tiwala sa inyo, no? Sana naman this time, no? No, puro ko, no? No, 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 no. No, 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 no. So, yun na nga. Sana naman this time, ah, uh, maging tapat naman tayo sa mga botante natin. Kasi kayo yung pinili na mahalal eh. So, sundin nyo yung mga pangako nyo, gawin nyo, at huwag nyong kalimutan. <laughs> At huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe <laughs> dito sa Boss Bran. <laughs> Naging ano na eh, naging ending na ulit eh, no? So, yun na nga. Pwede na yun. Pwede na siguro yun. Wala na akong masabi. Ang hirap, ang hirap mag-isip ng content, no? So, yun na nga. Hanggang dito na lang tayo. So, please like and subscribe dito lang sa Boss Bran Rock and Roll. So, kita-kits tayo ulit next vlog. Yeah, Wakanda forever.